Pre, kamusta naman yung trabaho mo?
Okay lang pre. Malaki nga sinahod ko. Puro overtime.
Buti ka pa, malaki sinahod mo. Tatay ko kasi hindi pa ako binibigyan ng allowance.
Ah, ganun ba? Gusto mo, kain tayo sa labas.
Talaga pre?
Oo, sagot ko.
Tara.
Tara. Uy, Randy, nandiyan ka na naman pala eh. Kaya na pa tayo nahahanap eh. Yayain sana natin kumain sa labas eh. Kasi binigyan ako ng boss ko ng tip. Maganda raw pagkakagawa ko eh.
Ah, ganun ba pre? Swerte mo naman sa boss mo. O sige, sama ko.
Tara!
Tara.
Uy, si Randy na. Matambay ah. Uy, Randy, ginagawa mo dyan?
Uy pre, may problema ako eh. Di pa kasi nagpapadala si tatay. Eh madidelay daw yung padala sa akin ng allowance. Paano ako nito? Nagugutom na ako. Eh wala man ako ibang malalapitan.
Ano ka ba naman pre? Di ba magkaibigan naman tayo? Bakit di mo agad sinabi sa akin?
Oo pre, magkaibigan tayo. Pero siyempre, nakakahiya naman sa'yo.
Ano ka ba, Randy? Nahiya ka pa. Tara, tayo sa bahay. May pagkain dun. Saka may extra akong pera dun. Paperam ko sa'yo.
Salamat pre ha.
Tara.
Tara.
Tara, Randy. Pasok ka muna. Pasensya ka na. Magulo pa yung bahay namin. Randy, tatay ko nga pala.
O Ryan, sino yung kasama mong yan?
Tay, kaibigan ko po, si Randy.
Kuya, magandang gabi po.
Tara, Randy. Maupo ka muna. Mag-aasikaso ako ng makakain natin.
Tara.
No, Randy. Masarap nga ba sa kinain natin?
Oo Ryan, nabusog ako sa kinain natin. Salamat ha. Ryan, okay lang ba sa tatay mo? Kasi parang sama ng tingin sa akin eh.
Hindi yun, Randy. Ganun taga tatay ko. Pero mabait yan.
Ah, ganun ba?
Tara, halina sa labas.
O Ryan, nakauwi na ba yung kaibigan mong yan?
Opo, tay.
Para wala ako tiwala dyan sa kaibigan mong yan ah.
Tay, bakit naman po? Mabait naman po yun eh.
Mabait? Eh para wala nga ako tiwala doon sa kaibigan mong yun. Baka pag may kailangan lang sa'yo, nakadikit sa'yo yun. Pero pag wala nang kailangan sa'yo, iwanan ka na lang yun.
Hindi po, tay. Mabait naman po yun. Matagal ko na po kakilala yun. Sa kaibigan ko naman po yun eh.
Bahala ka, Ryan. Basta ako, sinabihan lang kita.
O pre, parang malungkot ka.
Oo, pre. Natanggal kasi sa trabaho nung nakaraan. Eh, kailangan ko ng budget pang-apply. Wala rin kasi pera si tatay ngayon eh.
Ah, ganun ba Ryan? O sige na, pupuntahan pa kasi ako eh.
Hindi na yata pupunta yun ah. Ano ba yan? Mukhang totoo yung sinabi sa akin ni tatay ah. Pag may kailangan sa akin si Randy, saka siya lumalapit sa akin.
Tapo, tapo.
Oy, sino yan? Teka lang ha. Oy, ikaw pala. Ryan, may bisita ka rito.
Tay, sandali lang po. O Randy, ikaw pala. Ano ginagawa mo rito? Wala akong pera. At saka wala pa akong trabaho. Totoo nga yung sinasabi ng tatay. Pag may kailangan lang sa akin, saka lang dumidikit. Eh pag wala na, di nata makita at di nata makagilap.
Ryan, mali ka sa inaakala mo. Kaya nawala ako na isang linggo dito. Tapo, tapo, Yolanda.
Sino yan?
Randy po.
O Randy, bakit?
Yolando, baka pwede mo naman ako extra sa trabaho mo.
Ano, Randy? Bakit gusto mo magtrabaho? Di ba suportado ka ng tatay mo?
Oo, Kuya Lando. Suportado ako ng tatay ko. Meron kasi akong kaibigan na gusto kong tulungan.
Ah, ganun ba, Randy? Sige, kung gusto mo magtrabaho eh. Kaso puprobinsya ang rota ko. Isang linggo tayo bago makabalik.
Okay lang po yun, Kuya Lando. Para naman makatulong ako sa kaibigan ko at makabawi ako sa kanya.
O sige, bukas agahan mo ah. Maga tayo aalis.
Sige po, Kuya Lando. Sige po, alis na po ako ah.
O sige.
Mama ko kay Kuya Lando. O ito nga pre yung sinahod ko oh. Para makatulong naman ako sa'yo. Makabawi sa mga tinulong mo sa akin.
Ano ba, Randy? Pasensya ka na sa nasabi ko sa'yo mga sakit. Kapag inalaan tuloy kita na hindi ko tunay na kaibigan, sana mapatawad mo ako.
Okay lang sa akin yun, Ryan. Magkaibigan naman tayo eh.
Ako rin, Randy. Sana mapatawad mo ako.
Okay na po yun sa akin, Kuya Agustin.
O tara, kain muna tayo rito sa loob.
Sige po, Kuya Agustin. Maraming maraming salamat po.